Okay, uh, salamat sa mga pumunta.
Oh, ito nga. Oh, meron.
Okay, uh, thank you.
Salamat, teacher, oh.
And ating uh, simpleng uh, birthday parapol.
Akin na to.
Ali, ba't may
Hindi.
Um,
sombrero ka?
Ha?
dito, uh, ano.
Mukhang maganda sa pag-isa yan, ah.
Salamat, salamat.
Pwede sa bahay yan.
Ha?
Siyempre kay Past Press.
Merong ano,
Ayan, oh.
Oh, ganyan
bina...
And siyempre kay John Andrew.
kakapal.
And siyempre kay pare, kay Press, uh, ano, uh, Ambo.
Ganyan.
And siyempre, nagtagumpay. Ay si Tito.
May
And siyempre si, si paring Jonathan. And siyempre si Vice Jim.
Lakad na pauwi! Lakad na pauwi!
And siyempre si Teacher.
Bye-bye!
Mapapagalitan.
Thank you! Salamat! Thank you, thank you, thank you, thank
Happy birthday!
Happy birthday!
you, thank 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 you.
Oh, last tagay ko na to, ha.
Salamat, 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 salamat.
Ma ano ko ninyo?
Ano? Ba't naman kasi
Salamat, salamat.
Hindi, last tagay ko na dito. Ano? Uwi na
Ito, isa video lang. Okay, pre, maraming salamat sa ano, sa pagpunta, pre.
Happy birthday!
Maraming salamat sa pagpunta,
Happy birthday, pre, ha?
Happy birthday!
pre.
Birthday!
Maraming salamat sa pagpunta, pre. Maraming salamat. Ay, si Tito, yan, lagi na ito na. Ito.
Birthday.
Happy birthday.
Okay.
Birthday.
Ah, meron po tayong ano, konting ano, ah, konting ano lang. Medyo kanina nagkaroon ng technical error. Eh, ko, lasing na talaga yung nagsulat. Ako nagsulat eh. Kasalanan ko, technical error. Ewan ko, ba't nagkaganon? Pero kita ko, alam ko one to seven yun eh.
Hey, parang may laban kami.
Okay. Ngayon, ang bagong <laughs> ang bagong ang bagong
Kami na, oh. Kami na.
Nagka-chance.
ano namin, ang bagong rules na ngayon is ano.
No, teacher, nagkaroon tayo ng chance na.
Um, eto na, um, tigi-isa, dahil pito, pito sila, si Tito, hindi naman nag-fishing yan.
<laughs>
Kasama ko yan. Ito, di, si, siyempre si Pass Press sa uh, Makol. Oh, siyempre, Pass Press. And si John Andrew. Yan. And siyempre, ito si Press. Press, meron ka bang kanin sa, ano, sa baba? <laughs> Eh, di kanin yan. At ito, yung pinaka, ano, pinaka masipag sa, ano, bulati ko, ah. Okay.
Pinakabata.
<laughs> At siyempre, paring Jordan yan. Wala si paring Jun eh. Kasi si Vice.
Oo nga pala, ano yun?
And this is si teacher, uh,
Oo nga, yun.
May, may ano, may duties.
ating sponsor yan. May duty siguro.
Barangay?
Okay.
Hindi nyo nakita dyan, nagka-traffic yun, ah.
Pito sila.
Wala, hindi.
Okay. One, two,
Linggo ngayon, wala.
Tatlo.
three, four, five, six, seven. Okay. Seven muna lahat sa consolation and ang ating pinaka-final natin ay sa ano, itong ano,
Yan, second draw. Second draw.
Yan, masaya yan.
ah, ah,
Masaya yan.
Yan, di ba?
uh, uh, Diokyo Fishing Reel.
Maganda yung idea natin, di ba?
Okay.
Magsawa ka na dyan, Lee.
Okay. Katuwaan lang to ah, katuwaan, hindi to ano ah, hindi to ano, ito talaga isa birthday ano.
Pasa mo.
And thank you nga pala sa ating sponsor. Walang iba kundi si Teacher Hispano. Ah, si ating teacher.
Yeah!
Yay! Palakpakan naman tayo dyan. Okay, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you.
Ano pa bukas yan?
Oh, hanggang bukas na to, hanggang bukas.
Hanggang bukas pa, ha?
Okay.
Bukas may play.
Umpisahan na natin ang ating uh, ano. Ay, umpisahan na natin kaya para paikot na lang.
Raffle.
Ano to?
Birthday na.
Okay.
Bunot, bunot ko sa akin.
Bunot mo, premyo mo.
Okay.
Hindi, hindi, bunot, bunot mo sino yung number mananalo.
Sinong number na
Ah, yun ba? Okay.
Oo.
sila mananalo?
Hindi, gan ano na lang, bunot mo, premyo mo.
Hindi, mag magulo, mag magulo yun, pre.
Hindi, ito na. May
Hindi.
Ay, sakto na yun, sakto na seven eh.
number naman na. Oo.
Kasi wala atang, wala atang, walang number to eh.
Meron naman ano eh, grand, may grand prize naman eh.
Oo, walang number to eh.
Walang number yung mga
Hindi,
Andun yun sa ano.
Okay.
ganun niya. O, eto sa'yo. Bunot mo.
Ganun na ang
<laughs> Hindi,
Okay.
mangyari.
Okay na?
hindi, may number. Okay, kayo mo nanalo to.
Go, go, go.
Oh.
Baka sa kanya rin.
Hindi, anong number ba natin?
Yan, yun pa rin, yun pa rin.
Ano pare, ah.
Five.
City five.
Cinco.
Ayun. Oh, bigay mo pa sa...
Oh, pare, check mo muna.
Check mo muna, check mo na, check.
Oh, check mo muna, ah. Oh.
Check, check.
Number five.
Okay, game.
Okay,
Oh, ito,
Mamaya na yan.
alright.
ibibigay ko na kay Jim to.
Okay, Jim na yan. Oh, bigay mo kay Jim.
Okay, game.
Okay.
Tama na ako, bubunutin yun.
Ito na ulit.
Nakaganti yan.
Okay, lugin natin.
Ito po ang premyo para sa susunod na mananalo.
Gugulo, gulo, gulo.
Long shot.
Alog, alog sa mga betlog.
<laughs>
<laughs>
Hmm.
Seven.
Okay. Eh, parang Jonathan.
Seven.
Ano ba, ano, ano ba, ano ba?
Ah, okay lang, okay lang, okay lang.
Kam- mamaya, kanina, ganito tayo ngayon, camping.
Oh. Eh, bigay mo parang Jonathan yan, ano?
Eto na.
Ayun na, wala siya.
Hindi.
Ayan, meron, meron.
Hindi, ito yung susunod na, ano?
Sa'yo yan. Ito yung sunod na ano.
Ano to?
Ah!
Okay.
Yan naman yung ano.
Susunod.
Mm-hmm.
Oh, tagay.
Oh, ganda nito.
Hmm.
Ah, binawi ano.
Putang ina, masasangla ko to.
Number two.
Yan yung sa akin.
Tingnan mo, pre.
Number two.
Matigas to, matigas.
Pre, ano number?
Malabo, malabo na.
Number two.
Number two, number two.
Kumu kumupos na akin,
Dos.
Sino yung dos?
kumupos sa akin.
Ayun! Kay, ano, Adi siya ulit.
Smakol.
Oh.
Nakadalawang bunot ka na.
Okay lang, okay lang, okay lang.
<laughs> Oh, di ba?
Okay lang, okay lang.
Kanino kaya mapupunta yung isang set?
Ito na.
Puta, maganda yun ah.
Maganda yung boy niya, Jim.
Ha? Hindi, yung isang set ang hinahanap ko.
Ang ganda na ito.
Yung may, yung may live.
<laughs>
Oh, swap kanino yun?
Hindi. <laughs>
Number one.
Number one!
Uno.
Uno. Sino yung uno?
Ali.
Ah, si Ali ba? Okay, Ali.
Sino yun? Oh, bigay
Okay.
Pes, pag kay pare ang buya mapunta
number kay ano, kay Kodora.
Ay, akin
yung kay
Number, number, number one, number one.
yung number, akin yung number. Oh, yung number. Oh, pag nawala yan, wala na. Hindi ka na makasap. Ano yan, medyo sa finals.
Yung mga kasama sa ano, sa final.
Bunot na si Gambo. Asa mo si Gambo?
Ito, apat na yan. Ito, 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 ito.
Oh, tilapia, baby.
Ito po mapapanalunan ng susunod na mananalo na bubunutin ni Ali.
Yan, yan ba yun?
Ito na yan, rapo-rapo sa birthday.
Eh, Milan.
Number four.
Andrew.
Quatro.
Kay Andrew.
John
Ah.
Yan, yan ba yun?
Andrew.
Yan ba yun?
Oo.
Oh, yan yung may mga
Number four.
Kaya yung pangkarpa.
Tingnan. Ito natin ha.
Oh, swap, swap, rem, swap.
Number
Gusto mo?
Oh.
Isa, kaya mo, tapong ko to.
oh, number four.
Number seven to, papamigay ko sa mga...
Kaya matibay daw yan, matibay na yan.
Number four. Okay.
Dan, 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 dan.
Uy, tagay. Ganun yung tagay.
Hoy, dan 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 dan.
Ah, bunutin ko na.
Habang tumatagay.
Okay, ang susunod na mananalo ay ng ating consolation prize.
Prasmakol.
Ito yan, ang ganda nito.
Kain?
O yan, kanino mapunta yan?
Three. <laughs>
Tres. Eh, ano?
Tres! Ay, kay
Ah, pre.
Check mo muna, check mo na,
Pres!
Palit tayo, pre.
check, check, check. Baka, baka five na naman.
Oh, Pres. Oh. Pres, baka check mo, Pres, Pres.
Palit ba tayo?
Okay?
Akin na to, lahat.
Okay, check.
Hindi, ano ba si mamo? Pang ano?
Ginto.
Isa na lang to.
Number three.
Gold na ano?
Number three.
Maganda. Tangay, maganda to.
Pres, ano ka na?
Matigas.
Nasasanla
Pres!
Matigas to eh.
Oh, Pres, bunutin mo na.
Ayaw mo? Bahala ka.
Sino, sino ba hindi pa nabubunot?
Ako.
Oh, dito na siguro yan, sigurado.
Wala ka nang bubunutin.
O, tingin mo nga.
Kasi na
De, try mo muna kung sa kanya number yun. Kay, ano.
Baka wala na naman.
Ano, magaganda yung mga yan.
Number nine.
Matitibay yung mga.
Six yan. Six yan, Brad.
Magaganda yung. <laughs>
<laughs> Number nine. Wala na. Apo, malayo. Malayo sa...
Magaganda yung mga sima niyan eh, no?
Ano? Wag mo na siya na lang nag-iisa.
Apat na ano? Apat piraso.
Ano <laughs> naman to?
Apat na piraso.
Eh, confirm natin na sa kanya yung number.
Hindi, ano, ano pare, hindi ko mabuksan eh. May ano yung basa yung kamay ko eh.
Wala, saan na?
Sais yan.
Nine.
Baka mapunit, boss. Buksan mo.
Hmm.
Number nine.
Station.
Oh, Lee, hawa mo ito, Lee.
Eh, siyempre.
Itutok ko sa akin.
Ba't ito parang ang dami?
Hindi, ano, subo mo. Oo nga, number six nga.
Panginigan to.
Okay.
Panginigan.
Number six. Okay. Okay na.
Panginigan, panginigan.
Kompleto ha. Akin na yung box.
Pare, request, ikaw bubunot.
Marami na pre ah.
Oh, siyempre, pre.
Ay, yung yung beberte mabulit sa Panginoon.
Oh, siyempre. Okay, number six. Okay ha.
Dami ah.
Dami, oh.
Number six.
Apat yan.
Hindi, ito ang dami.
Hindi, dami.
Ano yung si Mang Gold?
Ito?
Patingin yung si Mang Gold.
Number four.
Yung gold, yung
Kita,
Ang laki kasi, pre.
gold, yung, hindi, yung gold, pwede
Mati, matibay
Number
yun.
yan, pre.
four.
Pwede, pwede pang ito.
Matibay yan.
Ay, tingnan yung number niya ha.
Ang laki nga kasi.
Baka, ano, number four.
Kaso wala siyang ano, wala talaga
Butas.
Walang butas eh.
siyang butas.
Hindi ko pre.
Ito yung number three ha. Number three.
Di lahat naman eh, kasi mga Japan yan, pre. Pag mga Japan, walang butas yan.
Lee, number three.
Hindi, kukunin ko na to.
Ah, lima. Lima.
Okay, number three.
Hindi.
Ito.
Pag Japanese sa Chinese, ano, Spain type.
Oh, number one. Ay, yung number nyo, baka sabihin nyo itong ano ah.
Yung malambot. Spain type kasi pag
Yan,
Okay, number one.
Japanese.
bunutin mo, boss.
Ha?
Yan yung bunutin mo sa reel.
Ay, hindi.
Saril.
Pipikit ako dyan eh. Ito, number five.
Ay, ganon.
Number five. Ano naman, Monty? Ano, bir ano?
Panginigan.
Birthday sa ano?
Tagay, tagay, tagay.
Okay. Ay, sa akin pala.
Kanino yan?
Sorry, sorry, sorry.
Ah, sa'yo.
Number...
Uy, ba oh, baka bawal yan, tagay.
Uh, number seven. Yan. Si Father.
Yan, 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 yan ang...
Yan. Oh, kakabahan na tayo niyan. <laughs>
Ito ah.
Na, naku, nilagyan pa ng tanda oh.
Hindi yan.
<laughs>
Ayan ah. Oh. Asarado natin yung box. Pang!
Ten!
Pang!
Ah, di ba?
Para, ano, para.
Mali, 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 mali.
Imegos-megos mo na yan!
Mekos, mekos na yan.
Pang!
Mamaya na kaya, bago umuwi yan.
Mekos-mekos mo na, insan!
Pang! Pang!
Mekos, mekos na insan.
Hindi, hindi! Ganyan na.
Di ba, di ka ba't ganun?
Tama, tama.
Putang na to. Uwi na ako eh.
Yan,
Di, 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 di.
O, pagalitan na ako, pre.
tama, tama.
Hindi, tama lang.
Mekos, mekos na insan. Okay na yan, insan.
Kasi ito talaga yan eh. Eh, no?
Hindi, bala dyan.
Kasi may ano yan eh.
Paalam mo lang kasi, pre, ano, ano.
Oh!
Mekos-mekos mo na yan, insan!
Mekos, mekos! Ikot, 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 ikot.
May, mahirap umano sa kasunduan eh.
Oh. Okay.
Baka di na yan
Number three.
Eh, mamaya
makauwi.
Number three.
walang walang sampa.
Ano na
Ano oras na? Ano oras na? Ano oras na? Ano oras na?
Alas sais media!
thirty! Napakaaga pa!
Ayun, six thirty na, oh. Mamaya na kaya, mamaya na kaya.
Napakaaga pa! Mamaya na konti ng konti.
Mamaya, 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 mamaya.
May mapapagalitan!
Ayan.
May mapapagalitan!
Mamaya!
Ano, ano sabi? Ano na, Jim Lore? Putang style mo na naman yan.
Okay. Ang mabubunot ko, siya mananalo ng ano, ng um, two thousand piece, uh, ano, sila
two thousand series, saril.
Re-record ko, record ko.
uh, birthday na to, birthday raffle to, birthday raffle.
Birthday raffle.
Oh. May shoutout nga pala kala ano, yung mga nakarang birthday ko na nandito sila, ano, sila uh, Press, ano, Press Noel dati noon. Si Past Press Noel, sila Past, uh, Past, um, ka, ano, Canuel.
Oh.
Yan, di ba din sila nung nakaraan. Da, das ano yun.
Nagrarapol pa kasi kami.
Okay. Game na. Oh.
Parang ayaw na tumigil yung ulan ah.
Oh, ang lakas ng ulan ah!
Eto na.
Sir, sa'yo na, sir.
Eto na. Ah. Hindi ko titingnan.
Oo! Oh.
Suspense, ah.
Happy birthday to you.
Happy birthday!
Boom!
Number one.
Kung sino man itong nasa kamay ko,
Ito, ilayo mo na yan.
Oh, tangina, pinapawisan ako!
kung sino man itong nasa kamay ko, congrats sa'yo kung sino
Congrats.
Parang may,
ka man.
Kung sino man, sino man yan, napi, na, napaka, na, happy na birthday mo pa.
parang ano ah.
Ah, happy na birthday mo pa, para ikaw may birthday, <laughs> ang may nanalo.
<laughs> Ikaw pa rin naregaluhan.
Um, and sino man to, medyo ano, ayun, di pa na yan titingnan.
Sinong pinala?
Ah, nga pala, shoutout nga pala ang uh, may tournament ng The Smag sa October thirteen, twenty twenty. Ah, hindi pala. October, tama ba?
October thirteen.
October thirteen, twenty twenty-four, uh, gaganapin sa kay ni kay Boss Terry Colette na ano, and hopefully sana makasama kapunta kayo lahat and makasama kayo sa aming um, fun fishing tournament.
Sa kubo ni kubo ni Boss Tenek.
Doon tayo Dubai, no?
Unang tournament, unang tournament.
Yes, oh, sa Dubai, oh. Second, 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 second.
Hindi, unang tournament namin sa Dubai ng Tambalang Gym.
Hindi, pang second tournament. First, kasi una nyo itong unang tambayan nyo sa...
Hindi, first tournament namin nga sa Dubai.
Hindi, unang tournament nyo doon sa may, ano eh, sa may...
First first tournament nga namin sa Dubai.
Ah, sa, sa Dubai, oo. Oh. Pero pangalawang second tournament na ng tambalang Bojim. Na, ano, okay?
Bonjing.
Oh.
Punji.
Bojim, hindi Bo.
Ayan na.
Eto na.
Dan, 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 dan!
Eto na!
Kutob ko si John Andrew eh.
Dan, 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 dan!
Boss Jim.
Bubuksan ko na!
Frankie, pag ikaw ang nalo, mamaya ka na uwi, ah.
Ang nanalo kundi si...
Ah. Patay tayo dyan!
Ah, oo nga pala, si Bro Corman pala may ano, may baka may second batch ulit ng ano ng uh, uh,
<laughs>
Try out.
tryout.
Try out.
At uh, kung kayo ay available pagka nag-send na siya ng ano sa G C, and sana yung member natin sa Dasmag tsaka sa Montalban Anglers is uh, makasama, makapunta man lang dun sa ano sa gaganaping tryout, and goods na goods yun. Okay? Okay, paano? I-goods na natin to.
Ano yan?
Okay, sige. Ang nanalo <laughs> ng
Walang hihinga! <laughs>
Tanen, ten, tanen.
Ta-ta-ta-ta-ta!
Dadadan two thousand series ay walang iba kundi si
Constant.
Dun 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 dun!
Shut akin na to, no? Shut, okay.
Okay, sir.
Ano ba to?
Okay, sir.
Ay, kay Sir pala eh.
Yan, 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 ay, ano, kay Orna, katatapos ko lang eh.
Uy, shut, sa'yo pala to. Alam ko lang. Tapos lang yan.
Okay, go.
O, shut.
Happy birthday!
Happy na birthday mo pa.
Happy na birthday mo ba?
May mapapagalitan na.
Bugbog pa uwi!
Okay. Ang nanalo ay walang iba kundi ang number dun, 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 dun.
Wala, sa tagal na, bura na.
Eh, eh, harap mo dito sa ano, pre.
Yung number three po.
To, pakitingnan.
Iharap mo sa ano, sa sa video.
Si Tito na muna.
Sa tagal na bura na.
Yan, si Tito. Harap mo si Tito. Harap mo si Tito.
Yan, tignan natin eh.
Iharap mo sa video.
Yan, yan, ganyan, yan. Ako na, ako na, ako na. Sige, ako.
Ang hirap naman.
Sige, anong number yan? Oh, huwag mo na tingnan!
Nasira, napunit, ulit, ulit, ulit.
Ah, ulit.
<laughs> Ulit, napunit.
Burado na, burado.
Yan.
Nako, number one.
Seven yan. Seven yan.
Anong number yan?
Malabo eh. Malabo yung seven eh.
Napunit.
Ato! Anong number?
One.
Eh, baliktad pala.
Oh, the six. Nine yan.
Ano yung number? Nabula. Nabura. Oh, ulit, ulit.
Nabura.
Number one.
Number one nga.
Number one.
Number one.
Number one.
Ang, ang linaw ng mata nyo.
Ang number?
Huh?
Patingin.
Number one.
Number one, number one, number one.
Ah.
Ah, number, guguhit eh. Number one.
Ano?
Number one.
Number one.
<laughs>
Wala pa ganon?
Wala.
Ano?
Oh, ayan, number one talaga.
Tingnan, tingnan, tingnan. Ako titingin.
Guhit, guhit.
Wala tayong magagawa.
Oo.
Yan.
Tama ka gawa, nabunot.
Ah, okay.
Boo, di ba? Hindi yung magandang ano, di ba?
Para sa akin talaga yon.
Asan na?
Ayun.
Ang galing.
<laughs>
Ayun.
Ayun.
Yun!
<laughs> Siyempre, ay, i-ano mo na.
Ito, ito, okay na yan.
Ay, ay, ay.
I-ano mo na, sir. I-ano mo na.
Ayun yun eh.
Ay, ito ba?
Ayun ba yun?
Ayan.
Iniipit, ipit, iniipit ko na kasi kanina.
Ayun.
Ayaw maibigay eh.
Champion! Picture mo na sa champion, oh.
Okay.
Champion, oh.
Okay, thank you sa, ano.
Ito ba yung, ito ba yung ano niyan? Ito yung ano?
Yeah.
Ito, ito, yun, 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 yun. Okay.
Ah, kala ko ito yung lalagyan.
Thank you. Ang lupit talaga. Ikaw talaga, ano. Okay. Maraming salamat.
Iba talaga po.
Okay.
Iba talaga, Pogi. Ay.
Oh, po, pogi. <laughs> Okay.
Mali, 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 mali. Ulit, ulit.
Okay, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Okay, salamat sa ating kakatuwaan.
Happy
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 birthday!
birthday.
Happy
birthday!
Happy birthday.
birthday!
Okay.